Magandang araw, kami po ang ikaapat na grupo. Ngayon po ay tatalakayin namin ang Renaissance.
Kahulugan at pinagmulan. Ang Renaissance ay nangangahulugang muling pagsilang. Nagsimula ito sa Italy noong ika fourteen na siglo at kumalat sa Europa hanggang ika seventeen na siglo, bilang muling pagbabalik sa kaalaman ng sinaunang Greece at Roman.
Katangian ng Renaissance. Pangunahing katangian nito ay ang humanism na nagbigay halaga sa talino, sining at kakayahan ng tao. Sa panahong ito, lumawak ang pag-aaral sa agham, literatura at pilosopiya.
Sa sining, naging mas makatotohanan at detalyado ang mga obra. Gumagamit ng perspective ang mga pintor tulad nina Leonardo da Vinci at Michelangelo na lumikha ng matanyag na obra gaya ng Mona Lisa, The Last Supper, at ang Sistine Chapel.
Agham at kaalaman. Sa agham, sina Copernicus at Galileo ang nagpatunay na ang araw ang sentro ng uniberso. Naimbento rin ni Gutenberg ang printing press na nagpalaganap ng kaalaman at nagbigay daan sa mas malawak na edukasyon.
Dahil sa Renaissance, nagkaroon ng pagbabago sa pananaw ng tao. Nagbukas ito ng pinto sa Reformation, Scientific Revolution, at nagsisilbing tulay patungo sa makabagong panahon.
Sa kabuuan, ang Renaissance ay panahon ng pagbabagong isip at muling pagbibigay halaga sa sining, agham at kultura. Ito ang naging tulay mula sa gitnang panahon patungo sa makabagong mundo.